Ayan, o sa mga bata, bibigyan kayo ng bola bawat isa. Meron kayong Jollibee na burger, meron kayong juice. At sa mga seniors na nandito po sa tabi ko, meron kayong tagwa one thousand pesos each. Ayan. Yay! Diba? Oh, okay po, okay. O, okay po, naku, Nay, huwag ka na umiyak. Okay lang po yan. Ako naman ay nandito dito sa may Singgalong. Kaya ako ay dumadayo pa rito papunta ng Saint Anthony. Diba? Lahat ba kayo nag-aaral? Wow! Lahat ba kayo nag-aaral ng mabuti? O, parang hindi to, totoo ba yan? Nag-aaral ka mabuti? O ngayon, meron akong regalo sa inyo. Para hindi kayo masyadong mag-cellphone ng mag-cellphone, huwag kayo masyadong mag-gadget. Mas masarap pa rin makapaglaro kayo. Meron kayong mga kalaro, di ba? Meron kayong kakwentuhan, meron kayong kalaro. Mas masarap pa rin yung kaysa mag-cellphone kayo. Dahil nung bata ako, alam nyo ba, lagi ako nagpipiko. Favorite ko yung piko. Ginagamit ko pa na pangbato ko yung ano, yung saging. O kaya yung tansan, gaganunin ko, pipipiin ko ng gusto. Mas masarap pa rin maglaro at tapos kasama mo yung mga kaibigan mo. O para sa mga bata, sino mga nag-aasikaso sa inyo pagpapasok sa eskwelahan? Lola. Sino pa? Mama. O diba? Si mama, si lola, si lolo at si tatay, sila yung nag-aasikaso sa atin, kaya tayo nakakapag-aral. So anong kailangan natin sabihin sa kanila dahil sa pagmamahal na binibigay nila? Magsasabi tayo ng thank you! Diba? Kasi hindi dahil sa kanila, wala tayo dito ngayon. Kaya dapat magpasalamat tayo sa ating mga magulang at sa mga lolo at lola. At dapat lagi tayong susunod sa kanila. Sino nagmamano dito? Marunong ba kayo magmano? O paano magmano? O magbe-bless sa mga nakakatanda at magsasabi ng po at opo, di ba? Kasi yan ay pagpapakita ng paggalang sa ating mga nakakatanda. Tinuturo ba sa eskwelahan yan? Oh, di ba ang galing? O ngayon, dahil meron akong regalo sa inyo, meron kayong Jollibee na burger! Yay! Meron kayong juice at meron kayong bola!
Sino may gusto ng bola? Yay! O diba? Pwede nyo magamit yung malaro. Ngayon, bago ko maibigay sa inyo, kantahan natin sila Lola at Lolo. Okay lang ba yon? Yay! O sige, kakantahan natin. Mabilis na mabilis lang to. Para maramdaman naman nila na mahal natin sila at nagpapasalamat tayo sa kanila dahil inaasikaso nila tayo at mahal natin sila. Diba? La! La, asan ka raw? Lola, sino po? Sino ang lola mo? Kayo po? Ay, naku la, mano po. Halika, dito po tayo. Okay. O, kakantahan ko na si Lola, ha? Bibilisan ko lang. Mabilis na mabilis lang to. Sabayan ninyo ako kumanta.
Grabe, mainit mga kabayan.
Para paglaki ninyo, kakantahin niyo sa kanila to. At isa, meron kayong Jollibee na burger, meron kayong juice. At sa mga seniors na nandito po sa tabi ko, meron kayong tagwa one thousand pesos each. Ayan. Yay! Diba? Oh, okay po, okay. O, okay po, naku nay, huwag ka na umiyak. Okay lang po yan. Ako naman ay nandito, may eleksyon o wala, ako ay bababa at tutulong sapagkat ito na ang panahon upang tayo ay magsama-sama at magkaisa para tayo ay magtulungan. Magmahalan at iparamdam po natin sa ating mga anak na sila ay may kinabukasan. Gagawin natin ang lahat para ang advokasya para sa mga senior citizen ay maibigay ang direktang pondo sa kanila. Maraming salamat po! Nay, okay ka lang? Doon na kayo.
Ayan. So yung mga senior mga kabayan, gaya na sinabi natin simula kanina, is uh, sila po ay makakatanggap ng one thousand pesos, no?
Asan na yung pagkain ng mga bata? Ay, baba mo na, baba. Asan na yung pagkain? Okay. Bigyan nyo na kaagad ng pagkain sapagkat naiinitan na yung mga bata.
So pandagdag gamot na rin nila.
Nako.
At saka at the same time yung mga bata, no, yung mga pagkain.
Asan na yung pagkain? Naku, huwag nyo nang pausugin yung mga chikiting.
Ayan.
Kawawa naman. Opo, o sige po. Okay, okay, ayan. Yung bola ibigay ka agad. Okay, doon na yung bola. Ay, sorry, sorry. Ako, naku, anak, wait lang. Huwag kayong magtutulakan, ha. Sandali. Lahat, lahat kayo mabibigyan. Lahat kayo mabibigyan. Anak, doon na. Do, ay, Nay, doon kayo kasi may bola doon. O, bilis anak. Naku, Diyos ko, pawis na pawis na. Bigyan mo. Ayan, isa kayo meron pala. O, ito, baby. Naku, ayoko kayo mapapawisan. Naku, Diyos ko ba? Ito, baby ko. Naku, opo, sandali lang. Ay, opo, sandali lang po. Alalayan niyo yung mga bata, ha? Kawawa naman. Oo. Okay, bigyan niyo kaagad. Mabilis, mabilis, mabilis. Mabilis na mabilis. Ayan, okay, okay. Sandali lang po, sandali. Magkakatulakan kayo. Teka anak, teka anak. Oh. Oh, baby.
Huwag po kayo mag, huwag kayo magtulakan. Dahil yung burger na yun, wala pong kakain kundi kayo lamang. Ayan, ito po. Ayan. Exit na. Asan yung daan?
Ako, grabe, ang daming tao, crowded na.
Okay. O, sandali, sandali, sandali. Sandali lang. Okay. Kasi magkakasiksikan na kayo doon. Okay na, anak. O, sige, wait lang. Wait lang, baby. Para hindi kayo maaksidente. Okay, o bigyan niyo ito kaagad para makaalis na. Okay. Nako, na, ay, nako, Diyos ko ang baby. O, oh, anak, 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 ito, ito, ibigay niyo na po. Sandali po.
Oh, lab labas na po, labas.
Okay. O, sandali, sandali. O, bilisan niyo dyan, bilis. Okay, bigyan niyo kaagad, mabilis, anak, doon yung bola. Ako, Diyos ko, basang-basa ng pawis. Okay, baby, kaya mo ba? Andun yung bola, andun yung bola. Okay, bilis. Ayan, go. Yay! Oh. Okay na po, okay na. Yung mga may pagkain na, punta na kayo sa bola. Ayan. Oo, bilisan niyo yung pagbigay ng bola para yung mga bata. Ito pa. Para mabilis yung bola, pakitulungan niyo para mabilis. Ay, very good. Bless. Ay, ang galing naman ng bata na yan. Okay, okay. Okay, anak. O, laruin niyo yung bola, ha. Pagbalik ko dito, titignan ko yung bola niyo, ha. O, bilisan niyo yung bola. Okay. Madami pa. O. Marami rin po kaming Jollibee na burger. Para sa inyong lahat. Kaya gusto ko masaya lang kayo. Ito pa, ito pa. O, okay na, sige. Okay, naku, ang mga bata na to. Kung pwede ko na kayo tulakan sa likod, mga basa yung mga likod niyo. O, ayan. O, yung bola. Pa- bilisan niyo ang bigay para hindi mag... Ayan. O, sige. Anak, anak. Ako na, nakaharang. Ako pa ata nakaharang. Oo. Walang seso. O, okay. Seso. Okay. O, nasaan na? Wala na?
Oh, labas na doon.
Ha? O, isa pang box. Okay, bit. Asaan na?
Ha?
Ayan. Asan na isang box?
Doon sa kabila na, sa kabila po. Ganun, no? Ikot, ikot ka doon na yo.
Sandali lang po.
Ando sa ando yung senior.
Sandali lang.
Opo na, doon kayo na sa likod. Oo, doon ang ikot.
Ay, naku. Ako, baby. Basa na yung likod mo. Naku.
Asan na? Naku, Diyos ko, tinabunan niyo yung Jollibee na burger. Appear tayo, appear. Appear. Ay, pera uso, anak. Okay. O, sige na. O, ayan, dalawa kayo, ha. O, ingatan mo yung likod, yung likod. O, dito, anak, dito, bilis. Ito mga maliliit. Okay, ayan, ayan. O, sandali. Huwag kayo magtulakan, maabot sa inyo yung burger. Huwag kayo magtulakan.
Huwag kayo magtulakan.
Mga anak, huwag kayo magtulakan. Okay, okay.
Kanina, umalis sa sobrang siksikan.
Ay, naku, Diyos ko, pinagpawisan na.
Huwag kayo magtulakan.
Ay, sandali, sandali. Opo. Okay, okay. O, sige na anak. O, ayan. Yung mga bata, mahalaga na mabigyan din. Ay, naku, ayan. Okay. Sandali po. Yes. Opo. Sige, sandali po. Maraming maraming salamat po. Thank you. Opo. Sige, san opo. Sandali po. Asan na ba yung
Wala na. Wala na po, wala na.